Pare Nelson, ay!
Ay, puking ina mo. Kayo pala yun.
Army oh, parang army lang.
Eh, diyan, halika na.
Bagay na bagay.
Ay, harang-harang ka dyan.
Oh, yan. D- dumami ng pera, nagkarami ng sasakyan.
Kasi, diba pa?
Oh.
Lumaki ang ulo, kupal.
Ganun nga ang mga tao nga.
Wait lang, wait lang pare. Napakadami kong kotse. Ito yung pinakapaboritong kotse, parang si Bumblebee.
Oo, boss.
Ayan. Ikaw, ikaw tawang ko, ikaw magpaliwanag dito sa kotse na to.
Boss.
Yung cars, ano na to, kotse na to, M? M Cars.
M-Cars, boss. Ayun, boss. Ang pangalan ng ano natin.
Oh, M Cars, ayo, M Cars. Yan, M, M Cars P H.
Sige, boss. Ako bahala, boss na. Uy, boss, may
Yan, may tumatawag, putang ina nito.
Pare Nelson, ay!
Ay, puking ina mo. Kayo pala yun.
Pare, wait lang.
Ito naman si Sarayan.
Ano ba yun?
Pare, yung anak ko, oh, malaki na.
Hello.
Nakasunod pa kayo, nasa Caloocan na ako sa M-Cars.
Wait lang, wait lang. Boss, kilala mo yan, boss?
Oh, eto yung kumpare ko, pumupuntang Tagaytay,
Eh, kumpare ko yan.
Mabait lang ninong mo yan, mabait yan.
Palipara. Nakatira, dati nakatira ko yung ano pa, wala pera, nakatira ko sa Paliparan,
Oo.
Oh.
napunta yan. Tapos lumipat ako ng bahay, puntang Tagaytay, pumunta yan. Nasa Caloocan ako ngayon sa Mcarsph P H. Sumusunod naman to mag, ano na to.
Pare, para sabihin mo, tapos na yan.
Ah, kakilala. Pare.
Ha?
Graduate na ang anak ko.
Uy!
Tay!
Grabe.
Pulis yan!
Pulis.
Eh, papasok kami, pare, ha?
Bunutan kita ngayon.
Ay, mamaya na pare. Kasi baka mawala ako dito ng kotse, mahirap na.
Ay, hindi kami magnanakaw, pare. Hindi kami malapalos. Hindi kami kawatan.
O sige, pasok kayo.
Sige, sir.
Pausog mainit oh.
Bantay mo lang, bantay mo.
Pasok na natin.
Sarado mo, sarado mo, sarado mo.
Dito, pare. Dito.
Ay pare.
Ay, ganda ng kotse. Ito, gusto mo to? Gusto mo to?
Uy!
Gusto mo yan! Gusto mo, gusto mo to?
Uy! Pare, mamaya na.
Susi tayo, susi tayo.
May pera kayo.
Halika, pare. Ay, anak.
Ay, kukuha kayo ng ano.
Kukuha ka ng sasakyan ng anak ko dahil malaki ang sweldo nito.
Ay. Dito, one day process lang, pare.
Sundalo. Ano?
Sir, ipaliwanag ko na, sir.
Sa M-Cars. Ay, paliwanag mo.
Eto dito.
Oh, M-Cars.
Sir, eto sir yung M-Cars, sir.
Ano yan?
Ito ka.
One day process lang tayo. Ang kailangan na natin is yung proof of billing nyo at saka yung income nyo.
Oo, tama.
Kailangan na natin makita, sir.
Oo, malaki yung income ng anak ko dahil ito, sundalo to,
Oo,
Huwag kang
nagtrabaho.
naniniwala.
maingay dyan.
Sir, sigurado.
Graduate ka na. Alam mo na, ito ah, proud ako sa'yo nak, eh, tutusin lang.
Mm.
Kaya deserve mo yung mga kotse na. Sige, kuha ka na, kuha ka na.
Sige.
Isa, isa, eh, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to.
Marami yan, sir.
Ito, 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 ito. Oy, pare. Ito gusto ko bigay sa anak ko. Ito. Yan.
Ay, oy, bi.
Yan.
Yan.
Ang laking jeep yan ah.
Oh, nak, bibigay lang yata sila. Sige, sakay, sakay.
Ay, hindi bigay, hindi bigay. Ay.
Uy. Uy, huwag mo paluin ang anak ko.
Nanakit ka naman, nananakit.
May hindi bigay. Hindi bigay.
Bakit?
Bibigyan na lang kita ng discount.
Uy, discount.
Oo, yun. Pwede pa. Bigyan ka namin ng discount.
Eh, kumpare naman kita eh.
Oh, sige na, sige na, pasok ka muna. Eh, dam damhin mo muna, sige. Ano yan, sundalo yan yung anak ko.
Lalo.
Oh, malaking sweldo.
Uh.
Tangina, parang army oh, parang army lang.
Eh, diyan, halika na.
Bagay na bagay.
Ay, harang-harang ka dyan.
Oh, yan.
Siga naman ayan ng ano, ano.
Sige. Nagtapos yan, anak ko.
Eto.
Hindi kami humingi ng tulong sa'yo dahil wala kami mapapala sa'yo.
Ito. Ay.
Kumpare kita, pero, ano? Ano na pala
Ano?
Ang yabang mo.
namin sa'yo? Wala.
Ano, sir? Ilibot
Kupal.
Tanong mo muna kung may, may pera to.
ko sa'yo, sir.
Eh kasi ito, napakaano talaga dito, pamilyang to, mga walang pera yan.
May... O, sir, yung ano lang po, sir. Proof of billing na lang po, at saka yung ano.
Dito tayo, pare. Dito tayo.
At saka may I D po kayo, sir?
Ha?
May I D kayo, sir?
Ay, ito nak.
Putang ina mo.
Ito, hindi ito.
Namimili agad, boss, eh.
Pakita ko sa inyo yung sports car ko.
May
Gusto ko yan.
Dali pare.
sports car, may sports car, may sports car.
Nando doon yung sports car ko pare.
Ay, meron ka dyan?
Saan dyan?
Ayan yung M-Cars pare. Ayan o.
Ay, M K P H, okay.
Yan. Napaka ano, dati.
Uy!
Wag yan.
Saan ba? Meron pa dyan?
Ito, ito. Ah.
Ayun, pare. Yung kulay pula, yung kulay
Ayan pare.
Lintik sa
pula.
Yan.
paborito ko ng kulay ng ganyan yan.
Ayan.
Nak, di ba sinasabi mo sa akin dati, paborito mo ang Toyota eighty-six?
Oh! Talaga.
Dahil gumraduate ka,
G T yan, pare.
Sir, wait lang po.
bibigayan sa'yo ng ninong mo.
Puto, ang kapal naman ng mukha mo nung bigay.
Ang bait ng naman kaninong ko talaga.
Sir, huwag niyo po hawakan. Sir, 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 sir. Huwag niyo po hawakan, sir. Hanggat wala kayong down.
Huwag niyo hawakan, baka magasgasan yan.
Opo.
Ang dudungis siya pa.
Kailangan po ng pera.
Wala, madungis ka daw, tay.
Ganyan yan.
Oh. Kasi, diba pa?
D- dumami ng pera, nagkarami ng sasakyan, lumaki ang ulo, kupal.
Oh. Ganun nga ang mga tao nga.
Wait lang, wait lang pare, ano, yung kasi, yung in-invite mo lang ako isang beses sa ano, binyag.
Oh.
Tapos tiniran mo lang ako, lumpia lang.
Lumpia naman.
Hindi pa Shanghai, malas pa oh, minalas pa ako, hindi pa Shanghai oh.
Pre, graduate na yan, oh.
Tay, tay.
Inaanak mo yan, oh. Oh, yes, sir.
Yes, sir!
Pakialam ko dyan, eh, matanda na yan.
Sundalo nga.
O, bumili, bili.
Sundalo to.
Bilis, sir.
Nak, alam ko,
Bili.
Training to.
nak.
Kunin mo yung mga papeles dun para ipirma na nito.
Uy, sir, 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 sir.
Nak, alam ko. Oy, huwag kang nang mag-sir, sir. Puking ina mo.
Hindi po, baka kasi magasgasan, boss. Magagalit yung boss.
Babayaran ko.
O, bayaran, hinihingi mo nga sa akin.
Magkano ka ba? Ikaw, ikaw, magkano ka?
Ano po, boss?
Uy, huwag mong ganyanin yung ata. Huwag mong ganyan tauhan ko, ha.
Hindi po ako pinagbibili, boss.
Ganun man ng tatay ko.
Hindi po ako pinagbibili, boss.
Matapang eh. Eh, boss, wag boss, wag boss. Kala mo naman, ang yabang mo.
Ano ka ba?
Katulad ka nitong boss mo.
Trabaho lang, boss.
Kupal yan eh.
Uy, ikaw ang kupal.
Ano pala tayo ganyan?
Sa totoo lang.
O, ano ba napag, ano, napa, napagtapos mo?
Ito, napagtapos ko yan, sundalong anak ko. Yes sir, anak.
Kaya nga.
Yes, sir!
Eh, ikaw. Ikaw, ikaw, ano natapos mo?
Ako, hindi ako nakapagtapos.
O, yun.
Pero, oh, bakit? Basihan ba ang ano?
Ayun na nga. Hindi, hindi ko sinasabi.
Pero dapat, yung mga kabataan, magtapos kayo.
Kasi, gusto, gusto kayo hingi.
Ganyan.
Puro hingi, puro hingi.
Oo nga.
Oh.
Hindi.
Hindi, hindi.
Ito nga eh. Nak, gusto mo ba to?
Nahiya ako.
Oh.
Huwag ka na mayas eh. Gusto mo to?
Maganda yan. Oh, pwesto ka dito, pwesto ka dito.
Sige.
Sa unan.
Hindi nga daw.
Nga.
Oh.
Testing nga kung makita mayaman-yaman niya.
Picture ko inaanak ko. Tingnan ko nga.
Picture mo nga yan. O, nak.
Hindi bagay, walang pera.
Wala.
Nak, ito ah. Alam mo yung tito, ninong mo na yan. Maano lang yan.
Mm-mm.
Mag, masakit lang magsalita yan. Pero, di ba graduate ka?
Mabait. Mm-mm.
Bibigay yan.
Mabait nga yan, tay.
Ang tibay nyo naman, kapal naman ang mukha ninyo.
Mabait kang tao na yan.
Napakakapal ang mukha ninyo.
Kung hindi niya bibigayan, puta, pabarang na.
Huwag naman.
Pabarang na lang yan.
Grabe naman, grabe naman yung boss mo, ano.
Palabasin mo na lang yan. Palabasin mo na lang yan.
Ah, sir, labas na lang po tayo, sir.
Labas.
Tingnan naman, may araw din naman kayo eh.
Labas na lang kayo. Malamang maaraw ngayon, oh. Bobo ka.
Tutubuan din kayo ng mga bakokang-bakokang. Maniwala kayo.
<laughs> Huwag naman ganun. Masakit yun. Pag higa ako, mahirapan ako humiga nun. Labas na lang kayo. Mga walang pera. Wait lang.
Tayo, tayo, tayo.
Oy, pare.
Grabe ka naman.
Sa susunod, pag pumunta ka dito, huwag yung hingi. Nasasanay ako pagkakatok ka, hihingi ka.
Putang ina mo ah.
Sa mga gusto bumili o nais magkaroon ng sasakyan, dito sa Mcarsph P H, napakadali lang mag-avail ng sasakyan. At ito pa, huwag ka maingay sa iba, sa atin sa atin lang ito, mag-promise ka. Door to door to. Pwedeng i-deliver sa mismong buyer. At ito pa, one day process at same day release, magagamit mo na yung dream car mo. Napaka-basic ng requirements nila. Kailangan mo lang ng two valid I Ds, proof of income, proof of billing, no need bank approval. No more waiting na. Kahit may C M A P or Replibin case, we can approve. Guaranteed fast and legit transaction. Hassle-free transaction dito sa Mcarsph. Sa mga car owner naman na may existing car loan na hindi nakaipagpatuloy yung hulog nila, kaysa isurrender o mahila ng bangko, dito ka na lang sa Mcarsph. We can assist you and protect your credits, di ba? Nakakatuwa talaga sa Mcarsph. Bukod sa magkakaroon ka ng cashback or money back galing sa sasakyan mo, at pwede mo rin i-boost yung credit score mo kapag natapos mo na bayaran yung remaining car loans mo. Hindi ka magkakaroon ng C M A P or bad record sa bangko mo. Ang cute talaga sa Mcarsph. Provided na lahat ng Mcarsph, lahat ng legal documents, pati yung pagpapanotaryo ng contract mo para sa rent-to-own ng sasakyan mo. Ano nga ba ang rent-to-own system? Lumalabas na nirerentahan mo lang yung unit mo. Magsisilbing monthly payment ay yung monthly payment amortization ng sasakyan mo na direktang iuhulog sa P N number ng car loan mo. At kapag naman natapos ng rentor ang remaining months, tsaka lang mapapasa kanya ang ownership ng sasakyan mo. Sa mga nais naman magkaroon ng extra income, kahit wala kang pampuhunan, kahit nasa bahay ka lang, at kahit may trabaho ka pa, pwede mo isingit to. Inaanyayahan ka namin na maging isa sa car sales agent ng Mcarsph P H. Dahil ang isa sa mga misyon ng Mcarsph ay makapagbigay ng gabay sa mga young entrepreneurs na gusto pasukin ang aming industriya. Our sales agent and earn. Paano sumali? Dumayrik lang kayo sa page na to. Nice!